Selfie man o larawan ng pagkain, halos lahat pwedeng i-share online. Pero pagdating sa mga ipinopost na larawan o video ng mga bata, ano nga ba ang dapat na hangganan? Yan ang pinunsuhan sa Barangay Saksi ni Darlene Cay.
Mariing kinondena ng National Privacy Commission ang kumakalat online na video ng isang batang tinutuli. Dapat daw iwasan ng publiko ang pagpo-post ng sensitibong content. Sa panahon kung kailan halos lahat ay sinishare online, hanggang saan lang ba dapat ang pinopost tungkol sa mga bata? Para sa content creator at mommy na si Doktora May, masaya raw laging may post tungkol sa two-year-old na anak na si Alviyah.
Kumbaga kahit magiging memories din po siya na kahit tumanda na kami, makikita mo pa rin na ganito pala yung anak nyo, dati ganito yung mga nagagawa niya.
Bukod sa online diary, gusto niya ring pinopost ang anak na may disability o club feet para raw ma-educate ang viewers at maka-inspire. Pero alam naman daw niya ang kanyang hangganan.
As a mother, syempre security pa rin po nung anak niyo yung dapat number one priority niyo po.
Kabaliktaran naman si Sarah Lynn at Paulo. Mula nang ipanganak ang kanilang baby girl noong nakaraang taon, tatlo lang ang post nila sa social media.
Nagkaroon talaga kami ng takot na baka kapag pinost namin is ma-capture siya ng ibang tao.
Nirerespeto daw nila ang mga magulang na laging may post ng mga anak sa social media. Pero mas pinili raw nila ang parenting style na iniisip ang security, privacy at well-being ng kanilang baby girl. Tinanong din natin ang ating mga kabarangay saksi. Okay bang i-post ang mga bata sa social media? Ano ang hangganan?
Sa school, pagka may award siya, sa pag-birthday, gano'n. Tsaka pag may occasion.
Minsan natatakot kasi especially now, ah, medyo hindi na siya hindi na gano'n ka-safe. Minsan kasi minsan makikita magugulat ka na lang, yung mga pictures niyo nasa ibang site, tapos ginagamit nila na hindi mo alam.
In public, hindi po. Sa friends lang po, yung parang messenger lang, ganyan.
Tinanong din natin ang mga kapuso online. Sagot ng isa, pwede naman, lalo kapag natutuwa ka sa ginagawa ng mga bata. I-private na lang daw ang post o nakikita lang ng mga kaanak at kaibigan, sabi ng isa pa. Marami na raw kasing child predator sa social media at hindi malabong makuha ang larawan ng mga bata. Kwento ng isa pa, sa hindi malamang dahilan, binigyan siya ng warning ng Meta nang i-upload niya sa Facebook ang mga larawan at video ng seventh birthday ng anak. Simula noon, hindi na raw siya nag-upload ng picture ng kanyang mga anak at nakalock din ang kanyang profile. Ayon sa isang psychologist, normal at ayos lang naman kung gustong i-post ng mga magulang ang mga anak. Pero tulad ng lahat ng bagay, may hangganan din dapat ito. May posibilidad daw kasing magkaroon ng negatibong epekto sa mga bata ang oversharing o kalabisan sa pag-post sa kanila sa social media.
Cyberbullying is real. Kung ma-post kasi ng isang picture, lalo na ng mga bata, Um, wala tayong control kung ano yung pwedeng i-comment, maaapektuhan ang bata emotionally, psychologically, mentally.
Dahil ang mga bata ay kabilang sa vulnerable population, dapat daw siguruhin lagi silang pinoprotektahan. Sabi ng N P C, dapat protektahan ang privacy at dignidad ng mga bata sa lahat ng pagkakataon. Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.